Hello po mga Thunder, mapagpalang umaga sa inyo mga Thunder. Naghunting na naman si Utol nyo Thunder, no? Dito sa Kasulitan, Sulitan tawag nito eh. Gubat ba? Gubat. Yan. May share naman ako sa inyo na mutya mga Thunder. Shout out pala dyan sa aking mga solid subscriber, no, mga Thunder. At followers, salamat sa inyong suporta. Sana suportahan nyo pa ang Utol Thunder Vlog para tuloy-tuloy tayo mga Thunder, no? Makapaghatid sa inyo ng kaalaman sa spiritual at mga mutya. Ay, share naman ako sa inyo mga Thunder yan. Yan. Itong nakalap kong sapatos ng duwende at itong mutya ng mahogany, no? Saka itong lampasan na bato. Eh, share ko naman sa inyo yan para may alam kayo sa mga mutya. Para makakita mga kayo mga Thunder ng mga mutya ay alam nyo na, no? Kaya isi-share ko sa inyo. Pero bago tayo magsimula mga Thunder, no? Ay paalala muna tayo sa mga ating followers and subscriber na solido at mga bagong napadaan dyan. Ito pong channel na ito, ito po ay para lang po sa mga taong naniniwala ng mga anting-anting, mga agimat, mga laning-laning sa katawan, mga mutya ng kalikasan at lihim ng karunungan, no? Sapagkat kung hindi naman po kayo naniniwala, ay maaari nyo na pong skip yung channel, no? Atin lang po respeto ang ating mga paniniwala ng mga antingero at paniniwala ng mga tao na naniniwala ng mga agimat, mga anting-anting hanggang ngayon. Respeto lang po natin sila po kasi yun po ang paniniwala ng tao. Yun po ang kinagisnan nila na may anting-anting na yung mga ninuno nila. Kaya hindi natin maalis sa kanila yon. At atin din irespeto ang ating Panginoon, mahal na Diyos Amang nasa langit, makapangyarihan sa lahat, Papa Jesus, Mama Mary, Espiritu Santo, no? Atin po silang irespeto. Kasi sila po ang may-ari ng kalikasan, no? Pinahiram po lang sa atin. Balik tayo din sa paliwanag, mga Thunder, no? Kung anong bisa nito. Ito mga Thunder na sapatos ng duwende, yan po ay pampaswerte at gabay sa paglalakbay. Sa halimbawa maglakbay ka ba, mag ibang bansa ka o kaya biyahero ka, mga traveling, mga kuan ba, mahilig mag travel travel. Yan po ay gabay sa buhay. Gabayan ka na walang mangyari sa inyo, na walang mangyaring panganib at disgrasya. Gagabayan ka sa lahat ng lakad mo. At pampaswerte sa buhay mo. Sa tulad nung mag-apply ka ng trabaho o kaya magnegosyo ka, yan po ay swerte. Swertehin ka po. Swerte po sa negosyo at sugal, no? Pero advice ni Utol Thunder ay huwag niyong gamitin sa sugal mga Thunder, no? Sapagkat yung mga mutya ay para lang po sa kabutihan, huwag niyong gamitin sa kasamaan. Kasi yan po ay pagmamayari ng ating Panginoon nasa langit, nakapangyarihan sa lahat. Yan po. Ito naman mahogany mga Thunder, ito rin po ay pampaswerte at pwedeng magamit mong gamot, manggamot ba, nakagamot sa mga sakit-sakit ng mga katawan kapag may dala ka nito. Kaya niyang magpagaling, magpalakas ng tao, no? At pampaswerte. Pampaswerte rin ito mga Thunder. Sapagkat yung mga bunga na naging bato, yan po ay mga pampaswerte. Bunga po ng mahogany na bato, naging bato na siya. At meron din siyang siyempre pamproteksyon, no? Meron din siyang kasi yung nagiging bato, yun ang magiging shield mo, na maging protection sa katawan mo. Na di ka masugatan ng mga matutulis na bagay, no? Yan po mga Thunder. Ito naman mga Thunder, yan po ay lampasan na bato, no? Lampasan po na bato yan. Yan.
Pag makita po kayo ng lampasan na bato, Matander, may guhit siya na paikot yung guhit. Yan po ay lampasan na bato. Kunin nyo po yan. Kasi magagamit nyo po yan. Yan po ay magagamit nyo sa kung may mga problema kayo. Kaya nyong lampasan kahit anong hirap ng problema mo, kaya mong lampasan. At lalampasan mo yung mga lalampasan ka ng mga panganib at disgrasya. Magagamit mo po yan. At sa mga masamang tao, hindi ka po nila mapapansin kasi meron kang lampasan, lalampasan ka po nila. Yan po ang mga kapangyarihan niyan. Kaya kung makakita man lang po kayo, ay kunin nyo. Kung hindi pa buhay, ay pabuhay nyo sa antingero para kusang nagana siya, no? Pag maorasyonan ng pambuhay o pampalakas ng mutya. Kasi ang mutya, Matander, minsan nakikita lang natin sa kalapit na bayan, no? Malapit sa mga daanan. Pagkat kung makakita po kayo ng mutya, ay kunin nyo, Matander. Sapagkat yun po ay nanghina lang. Kaya pong pabalikin yung aura niyan at lakas. Kapag may kakilala po kayong antingero, ay padasalan nyo. Pabuhay nyo yung mutya para bumalik yung bisa niyan at aura, no? At lakas. Sana'y naliwanagan kayo, Matander, no? Muling paalaala ni Utol Thunder. Ang mga mutya po, Matander, ay gabay po lamang sa buhay, no? Tabi-tabi po tayo sa nuno sa punso. Tabi-tabi po, nuno sa punso. Dito yung sapatos, oh. Salamat sa sapatos. <clears throat> Ang mga mutya po, Matander, ay gabay po lamang sa buhay, no? Doon pa rin tayo magbabase sa taas, sa ating Panginoon. Doon pa rin tayo magdarasal sa ating Panginoon sa langit. Makapangyarihan sa lahat. Kahit saan naman po kayo magdasal, Matander, no? Kahit sa gubat, saan, kahit saan banda. Basta tumawag tayo sa Panginoon. Kahit kung nasa saan tayong lugar, huwag natin kalimutan tumawag sa taas. Pagdasal nyo na lumakas yung mutya nyo. Mahal na Panginoon, nasa langit, Diyos namang dakilang Diyos, nasa langit, Papa Jesus, Mama Mary. Naway palakasin niyo po ang aking dalang agimat o mutya ng kalikasan. Nawa ay maging magaling sa pandipinsa at pampaswerte. Sana po ay iligtas po ako sa panganib at disgrasya, no? Yan lang.
Hindi naman mahirap yun, mga Thunder. Basta banggitin lang natin, makatawag tayo sa Panginoon araw-araw, no? Araw-araw tayo bumanggit sa Panginoon, walang mawawala dyan, mga Thunder. At magpasalamat ka siyempre. Kasi siyang nakakaalam kung bibigyan yung mutya mo, bubuhayin ang mutya mo, bibigyan ng kapangyarihan. Yan. Sana'y naliwanagan kayo, mga Thunder, no? Sana'y nakuha niyo yung ibig kong sabihin. Muli at mapagpalang araw sa inyong lahat, mga solid yung subscriber ko dyan and followers. Sa susunod muli na aking videos, mga Thunder, abangan nyo, no? Yan, abangan nyo na lang. Maghunting ulit tayo, mga Thunder. Muli at God bless to all. Maraming salamat po.